Happy Gay Pride L A! We're having a standoff.
Mahalaga ang araw na ito para sa mga bakla at lesbiana sa Los Angeles, California. Ang oras ng buong tapang na paglaladlad sa isang makasaysayang Pride March. Dito sila ang bida, anuman ang kanilang lahi o kulay ng balat. Pati ang mga may dugong Pinoy, ipinagdiriwang ang kalayaang sa ngayon, hindi nila matagpuan sa Pilipinas. Ang karapatang maikasal sa taong kapareho nila ng kasarian.
eleven o'clock. We're gonna march.
Sa isang bahay, nagtipon-tipon ang mga Phil-Ams at immigrants bago sumama sa Gay Pride March.
Go! David! He's right there.
Dito kasama nila ang mga Asyano at iba pang mga lahi. Ang mga Pinoy na nakaranas maging bakla sa Pilipinas bago mag-migrate sa Amerika, hindi maiwasang maikumpara ang kalagayan nila sa Tate at sa Pinas.
Mas free dito, mas less yung prejudice, so parang um, mas nakakagalaw kami more, mas nakakapag-express kami more.
Si Ben, bagong immigrant sa Amerika. Kwento niya, sa Pilipinas, hindi siya nagkaroon ng lakas ng loob na sabihin sa kanyang ama na siya'y isang bakla. Napagpasyahan niyang ngayon ang tamang oras para mag-out.
This is a good way for me to come out. <laughs> So pag nanonood siya, parang, "Hi Daddy, I'm gay."
Ang hindi masabi ng diretsahan sa ama, sana raw maiparating ng aming programa.
Hopefully, sana maging accepting siya. Um, sorry kung hindi kami nakapag-usap ng, ng, ng masinsinan about kung sino ako. Pero at the same time, um, you know, eh, ito pa rin yung anak niya. Hindi, walang pinagbago. Ako pa rin yung, yung anak na pinalaki niya. And it doesn't mean na uh, pag bakla ako eh, mag-iiba na yung bu- buhay namin. And I can tell him right now na like si mommy, alam niya, yung mga kapatid ko alam. Um, and they're okay with it. And I'm blessed na I have a family na accepting sila kung sino ako. Natatang tinatanggap nila kung sino ako. So hopefully, siya rin.
Talk of the town ngayon ang same-sex marriage. Noong isang buwan lang, pinayagan na ito ng Korte Suprema ng California.
Taon-taon naman ginagawa tong Gay Pride Parade, pero sabi nila mas masaya ngayong taon na to dahil pinayagan na ng Korte Suprema nila yung pagpapakasal ng dalawang taong pareho ang kasarian.
It goes beyond the marriage for me personally. It goes, it's more about equality. Equality because my, my brothers and sisters, they can marry, but how come I can't marry? And um, finally, we can, we have that mar- uh, freedom to marry. I, I haven't really thought about it. It's like switching, uh, turning, turning on the light.
Mm-hmm.
It's, it's like a switch. Suddenly it's on. And now that it's on, I'm like, hmm, now what? You know, so, so at least we have that choice.
Mm-hmm.
Yeah, and, and you know, maybe someday, if I find the right partner, you know, that might happen to me too.
Mm-hmm.
Yeah.
Mm-hmm. Why is this day important to you?
Because I'm proud of being who I am. You know, uh, a long time ago, I was very, I was very closed-minded. Um, I was in the closet, but I, as I got older, I learned to accept myself and be who I am. You know, this is me.
Ang pakikipaglaban para sila'y matanggap ang pangunahing dahilan ng Gay Pride March. Dito, sama-sama ang mga bakla at lesbiana mula sa iba't ibang panig ng mundo. May kani-kaniyang paraan ng pagpapahayag ng kanilang mensahe. Kahit dito pala, kapag nagsama-sama ang mga bakla at lesbiana, parang fiesta. Siyempre, ang inabangan ko, ang pagrampa ng mga Pilipino. Patikim pa lang ito ng ninanamnam na tagumpay ng mga bakla at lesbiana sa California dahil nabigyan na sila ng karapatan na makaisang dibdib ang taong gusto nilang makasama habang buhay.